Yeah, magandang araw po sa inyo lahat. Si Mommy Kuku ito. Ito na, magkukwentuhan na naman tayo. Alam mo ba, kasi, ang kala ng tao, porket matanda ako, eh lahat alam ko na. Eh may nagtanong sa akin. Ito na, nagtanong sa akin. Sabi niya, "Mami, ano bang uh, ibig sabihin na nangangati ang kaliwang kamay?" Eh di isip ako, ano ba yung ibig sabihin? Kasi ako nangati rin ang kaliwang kamay ko eh. Ang sabi nila, may kakapera raw. Ilagay ko sa bulsa. Eh di ang ginawa ko, nilagay ko sa bulsa. Wala rin. Wala rin <laughs> dumating na pera. Tapos, inobserbahan ko. Sabi ko sa kanya, pag kumati ang kaliwang kamay mo, ito tatanda mo, intay mo. Mag-intay ka. Kapag kumati ang kanang kamay mo, ano, ay, tiyak yan. Magkakaalipungan ka sa kamay. Eh baka yung detergent o mga lotion na ilalagay nyo, eh hindi nyo hiyang sa inyo, kaya nag, nangangati yan. Hugasan nyo mabuti. Pag hugas nyo mabuti, yun, baka mawala na yung kati ng kamay nyo. Hindi totoo yung may kakapera. Nagkakataon lang minsan na dumadating ang pera. Ngunit sa totoo lang, wala eh. Kaya ako ilang beses na yan. Pag, sabi nila, pag kuma- kumatay ang kamay nyo, ah, lagay mo sa, ano, sa bulsa. Lagay mo sa, ano, hawak kay wallet. Ayun, lahat na, sinasabi na. Eh, di ginagawa ko naman. Hanggang tumanda na ako, ganun pa rin ginagawa ko, wala nangyayari. Eh, ang ginawa ko, ngayon, nung pag nangangati ang kamay ko, naghuhugas ako ng kamay na mabuti. Tapos nag-alcohol ako. Yun. Nawala na yung kati ng kamay ko. Yun lang palang kasugutan. Baka marumi lang. O yung sabon na ginamit natin, eh, hindi hiyang sa iyo. O lotion. Eh ako hindi naglo-lotion eh. Muti yun sa mga naglo-lotion, baka, baka ganun nangyayari sa inyo. Akala lang nyo na ganun lang yun. Pampaganda. Eh yun pala, nagkakalipungan na kayo. O, lalo na kung ikaw naglalaba by hand. O kaya dishwashing. Nag naghuhugas kayo, liquid. Eh, hindi pala hiyang sa inyo yung liquid na ano. Minsan may nilalagay sila mga pabango, hindi hiyang sa iyo. Eh, kaya ang gagawin nyo, babalawan nyo. At kung nakita nyo, hindi na nangate, yun ang ibig sabihin yun. Huwag na nyo bilhin yung, yung brand na nabili nyo. Kasi baka allergic kayo. Oh. Hindi totoo yung magkakapera. Nagkakataon lang. Eh kung sa inyo, nangyayari nagkakapera kayo, di good, di ba? Eh sa akin, hindi nangyayari naman yun. Eh di, ang ginagawa ko, hinugasan ko, mag-alcohol kayo.
Yan. Mag-alcohol kayo, tapos punasan niyo ito yung, yung damit na malinis o bimpo na malinis para hindi kayo kumate. Obserbahan niyo yung kamay niyo. Kasi mga may tumutubo sa inyo, hindi niyo alam, akala niyo, eh ano na yun, ay magpera, yun pala eh, alipunga. Oh. Yun lang po, ito po si Mommy Kuku, pasensya na kayo, yan lang po ating vlog ngayon kasi may nagtanong sa akin, eh naisip ko, ay i-vlog ko ito. At total naman eh, matagal na kayo hindi ko nakikita. Eh, bakit ba? Eh, gusto kong makita rin kayo. Wala ako, total, wala akong content na maisip. Eh, tama-tama yung nagtanong. Eh, di yun na lang i-content ko. At kumusta ho kayo? At kung gusto niyo ang topic natin, paki-like lang po, paki-share. Kung gusto niyo i-share. <laughs> Yun lang po. Love you all. Bye!